Okay, mga kamukil, good morning. Ayan, nauna tayo dito sa Panabo Project, mga kamukil, ah. Kasi ngayon mag-uumpisa yung pag ano namin dito, pagli-layout sa second floor, no? Oo, Master Boyet yung nandito. Okay, ayan. Yung pinakauna namin ginawa dito, mga kamukil, bago tayo makapag-umpisa sa ating second floor, sinisira muna yung mga kailangan sirain. Ayan, oh. Master Boyet. So ito yung dating bahay. O, mga kahoy pa yung gamit nila, no? Dati-dati, minsan din yung iba nito may parlina, tulad sa Tagum City, yung project ko doon, ganito rin yung itsura. O, si purlins na yung mga gamit nila doon, no? At nabubulok na talaga yung mga si purlins na binaklas namin. So, ito kahoy din to, no? O, matapos ng baklasin ni Master Boyet, o, level, yung pinakauna. Level doon yung ito yung ayun yung aming pinaka-reference, yung poste na yun. No, yung poste na yun, yun yung aming lilibilan paikot dito, no. So, maglilibil tayo para yung ating runner ng mga channel is pantay-pantay para paglapat natin sa ating mga tubular, pag flooring natin. So hindi natin kailangan maglibil kasi sa umpisa pa lang nakalibil na tayo palibot. Oh, tulad ng ganyan, doon tayo kukuha ng reference. So lilibilan doon, papunta doon. O kailangan natin magbutas doon para makapasok yung ating channel bar. Dito na naman, may poste kasi dito sa kabila ito. Walang problema to dito kasi tita din to nila ma'am. So itong poste na to, yan, yung may ano, yung may tibag, yan. Diyan din namin ipapatong, no. So yung kinuha ko dito sa mga poste na to, ito, pati yung doon sa kabila, ito yung ginawa kong reference, no. Ito yung pina-target ko na poste para diretsahan na, no. Patong na natin yung ating mga channel bar dyan. Oh, habang doon sa baba, mga kamukil, patuloy yung ating mga mason, no, sa pagpile ng pader. So ngayong araw matatapos yan. Buhusan pa nila yung poste, no. So, matatapos yan. Dito na naman balik sila sa loob, no. May mga konti pang sirain tulad ng CR na yan, pwede na yan sirain kasi yung ginawa naming CR na bago, ito kasi existing to eh. Yung bago na CR, oh, pwede na namin gamitin, no? Kasi nakapaglatag na tayo ng sanitary doon para sa ating water closet. O, lilipat na kami doon. O, titibagin na to para malinis na to. Okay, so mamaya update pa tayo, mga kamukil. Habang yung aking kapatid, siya yung nakatuka doon sa pagpa-primer ng ating channel bar, no. O, kailangan ma-primer yung channel bar na yan. Right. Okay, mga kamungkil, no? Yan, magandang hapon, time check tayo, mag-aalas 5, mga kamungkil. So ayan. Napapansin nyo kanina, mga kamungkil, umpisa kami nag-layout dito sa second floor, umaga, no? O, ngayong hapon, ito na yung nabuo namin. So, dito kami medyo natatagalan, mga kamungkil, sa runner sa pinakagitna. Kasi kinuha muna namin yung hagdanan, no? So ito yung magiging sloping ng ating hagdanan papunta doon, no?
So nakuha na namin, na-layout na namin yan, yung hagdanan namin. So sakto na to dito, ipipix na namin to. Oh, madalas kasi sa mga project mga kamukil, lalo na pag walang plano, minsan pag kahit may plano mga kamukil, magkaka-error pa rin, no? Kapag usapang construction. So ito sa amin, dahil i-weld to mga kamukil, pag nakadikit na kasi to, hindi na natin pwedeng mabago to. So ang mangyayari dyan mga kamukil, pahirapan tayo sa paggawa ng hagdan. So pinupurma namin muna na yung hagdan, kinukuha namin yung mga sukat niya. Nung nakuha na namin, sakto siya sa ganitong klaseng space niya, yung opening niya. O, patuloy na to bukas, no? So nakapaglatag na tayo ng runner. So ayan yung pinakaunang diskarte dito mga kamukil. Doon kami nag-umpisa, no, kumuha ng reference sa paglatag ng runner kasi yung part na dyan, yun yung pinaka-eskwalado niya. Ito, papunta dito, no? So yun yung aming nilitagan. Pagkatapos naming nalatagan yan, pero yan mga kamukil, nakalibil yan, no? Umpisa, naglilibil tayo kanina, nakikita nyo. Nililibil natin palibot. Tapos nating malibil, sinalpak natin yung mga runner. So dito kung napapansin nyo dito mga kamukil, wala, hindi na tayo naggawa ng walling dito. May existing na pyrol kasi dito. So dumikit na lang tayo dyan, wala namang problema sa kabila kasi tiyahin naman yan, no? So ganyan yung pag-estilo namin. Pasok siya dyan, tapos naka-weld, tapos doon nakapasok din. Ang mangyayari, maglalagay pa kami ng isang channel bar dyan, nakadikit sa wall, no? Dikit dyan. O i-weld din natin yung channel bar. Pagkatapos, yung pile 9 mga kamukil, sasaluin niya yung channel bar dyan. Sasaluin niya yan. Yan yung CR niya yan, sasaluin niya. So papunta na naman doon. Paikot na yung channel bar natin. O, ito na, no? Nung nakalatag na kami ng unang runner mga kamukil, ito yung laging tandaan natin mga kamukil, ha. Minsan kasi, may naglalatag ng mga runner, inuuna sa pinakagilid. Tapos isusunod sa gitna, isusunod sa gitna, isusunod sa gitna. Ang mangyayari mga kamukil, kahit na nakalibil yan, magkaka-error kayo dyan mga kamukil, no? Pagka ganyan, subok ko na yun mga kamukil. Ginamit ko na yung ganyang klaseng diskarte, no? Pagdating sa gitna, kapag isusunod-sunod natin sa paglatag, magkaka-error talaga. So ang ginagamit lagi namin diskarte mga kamukil, inuuna namin yung unang gilid. Kahit anong lalatagan natin mga kamukil, magtra-trusses tayo, huwag talaga pasunod yung latag natin, no? Mauna ka dun sa pinakagilid, kung saan yung pinaka-squareness, doon ka kukuha ng reference. Pagkatapos, dahil may level na yan, doon ka sa pinakahuling o sa pinakadulo na naman maglalatag, tulad dito sa amin, no? Ito yung isinusunod namin nung nalatag na namin yon. Dito namin sinusunod. So ngayon, nung nalatag na to, nasunod yung level niya, saka kami naglatag sa gitna. Kasi minsan mga kamukil, pag mahaba, dumuduyan tong gitna eh. Kaya yung magiging reference natin, itong gilid na gilid na to, at saka yung kabilang gilid. Maglalatag tayo ng tansi dyan, papunta doon. So yung tansi kasi nagtuturo yan ng tuwid, no? Kapag hinahatak natin, binabatak natin yan, tutuwid yung tansi na yan. Malalaman natin pagdating sa gitna kung lumayo siya, dumuyan siya. So kung dumuyan siya mga kamukil, kailangan natin itulak pataas na dumikit siya sa tansi.
Pag umangat naman siya, kailangan natin siyang itulak pababa, no? Sa pamamagitan ng tansi, makukuha natin yung pantay, yung level niya. Napapansin nyo, may mga tansi kaming nilagay ito. Ito yung palatandaan namin, oh. Diba? Tansi na lang yung titingnan natin. So, sa ganyang paraan mga kamukil, dahil perpekto yung tansi natin, perpekto din yung mga bakal, latag na lang ng latag tayo ng tubular dito. So, yun yung pagkadiskarte, no? Isa yan sa pagkatandaan mga kamukil, ah. Kailangan both side muna yung lalatagan mauna. Huwag pasunod, no? Kasi madalas ko yung nakikita mga kamukil, eh. Paglatag dyan, isusunod na. So, kaya madalas nagkaka-error pagka ganyan. Ano pa ba yung tips na mapapaabot natin sa inyo? Ayan, naka-primer yung ating mga bakal mga kamukil, ah. Bago ni ano natin inilagay. So ito mga kamukil, malamang may mag-comment na naman ito. Ha? Tips na naman to mga kamukil sa pagdugtong ng channel bar. Minsan kasi pino 45 to mga kamukil sa pagdugtong, di ba? Kinakat to dito, 45, 45 din dito, tapos dito siya eh papatong, no? Pagka mga channel bar kasi mga kamukil, kaya yung klaseng diskarte mga kamukil, mabuti lang yan sa tubular. Kasi yung tubular buo yan eh, so dapat naka 45 siya. Pagka channel bar kasi mga kamukil, ito kahit ipagdikit lang natin to tulad sa ginawa namin ito. So ang susunod nito mga kamukil, dahil nakadikit na to, pra-primeran to, bra-brass, no? Tapos magkat tayo ng mga 1 foot yung taas niya, kakatingin natin to, tatanggalin, o di kaya yuyupiin na lang natin, pasok natin dito, saka natin i-weld. Kumbaga tsapahan natin siya mga kamukil dito sa loob, huwag dito sa labas, dito sa loob. Ito, dito siya kakapit ngayon. Yun yung magdadala ng tibay talaga, no? Kahit nag ano tayo dito, dugtong, pero yung dinikit natin dito walang dugtong, diba? So yun yung gagawin namin. So hindi muna namin ginagawa mga kamukil kasi dapat mauna muna sa pagplastar to. So dalawa naman yung welders natin. So isa din yan sa mga tips mga kamukil. O ito na. Layout pa lang mga kamukil, nakikita nyo na kung ano yung forma. So malalaman na rin natin dito kung anong style ng bubong na ilalagay natin dito. Ayan o. Ito yung balcony. Pagkatapos dito straight siya. Pa letter L lang papunta doon, no? So yung design ko dito mga kamukil, streamline lang to, one-sided lang yung bagsak ng tubig. Paangat siya. Mula dyan, bagsak siya papunta dito. Itong balcony yung magdadala ng design sa kanya, no? Dagdagan pa ng mga kisame natin sa overlapping natin sa ating bubong. So maganda din tong bahay na to, no? So abangan nyo na lang mga kamukil yung outcome sa trabaho namin dito, no, sa Panabo Project. Ayan. Tapos ano pa ba? Bukas asahan na natin mga kamukil, ah. Makapagpatay na tayo ng poste dito. Ginamit namin poste dito mga kamukil, tubular na 2x4, no? May mga poste naman mabibili na 4x4, kaso lang ayaw kong gumamit ng ganun mga kamukil. Kasi sa 4x4 kasi yung buong gitna niya Awang yun, butas yun, no? So ginagamit namin, ginagawa namin din doon, binubuhusan namin sa loob. O minsan doon nag-front yun ng kalawang mga kamukil pag nababasa sa loob o nag-uumpisa doon sa loob yung kalawang. So ang ginagawa ko, 2x4 lang, pinagpikit ko yun, pinagdoble, no? Mas matibay po yan sa buong 4x4 kasi sa gitna mga kamukil may partition siya. Makapal kasi nagdikit yung dalawang tubular, no? Sa lahat ng mga ganitong klaseng ginagawa kong bahay mga kamukil, yun yung laging diskarte ko. Hindi po ako gumagamit ng 4x4 na tubular, hindi din po ako gumagamit ng round pipe, no? Ang daming nagtatanong, round pipe pwede bang gamitin? O, pwede siyang gamitin. Matibay yung round pipe na ipupusti natin dito. Kaso lang pagdating sa dingdingan mga kamukil, hindi natin makukuha yung pinaka perpektong square niya kasi pabilog siya eh. Pagdating sa dulo mga kamukil, bibilog yung walling natin. Sasama siya sa porma ng ating poste. So mawawala yung squareness. Pangit siyang tingnan, no? So bakit ko nasabi yan? Kasi yan mga kamukil, pinagdaanan ko na rin yan, no? Pumusti tayo ng round pipe na D4 o D3, no? So isa yan sa reason kung bakit ayaw kong gumamit ng round pipe, no? Laging nasa square ako mga kamukil kasi pagdating sa mga pagwuling natin, pagdingding, masusunod talaga natin yung pinaka square nitong tubular. Yan. Kung titingnan natin, sasalpakan pa natin siya ng moldings. Oh, napakaganda niyan tingnan, no? Di kagaya sa round pipe mga kamukil. Pagdating dito sa dulo, paglapat natin dingding, kung ano yung forma ng round poste natin, ganun yung magiging forma ng ating walling. Bibilog din siya. Oh, yan lang mga kamukil. Bukas abangan nyo naman, no? Update tayo bukas mga kamukil sa pagpapatay ng poste dito. So bukas na araw, Katalunan project ako mga kamukil. Whole day ako doon, no? So malamang hapon ako makapunta dito. Okay, thank you mga kamukil.